Welcome to my channel, Celebrities Updates News. Mainit ngayon ang usapan tungkol sa diumano'y pagkakadawit ng pangalan ni Jodi Sta. Maria sa isyong pinansyal nina Claudine Barretto at Raymart Santiago. Ayon sa mga kumakalat na ulat, sinasabing may kinalaman daw si Jodi sa money issue ng mag-ex-couple. Pero hanggang ngayon, walang opisyal na kumpirmasyon mula sa alinmang panig. Ang kampo ni Raymart ay naninindigan na dapat igalang ang gag order ng korte habang nananatiling tahimik ang panig ng mga Barretto. Dahil dito, nadadamay ngayon si Jodi sa mga haka-haka ng netizens. May ilan na nagsasabing unfair daw sa kanya na isama sa gulo, samantalang may iba namang naniniwala na may mas malalim pang kwento sa likod nito. Pero mga ka-Celebrities Updates News, bago tayo manghusga, tandaan natin, hindi lahat ng nababasa o naririnig online ay totoo. Minsan, ang kwento ay nababago depende kung kaninong panig ang pinakikinggan. Ang pinakamahalaga, matutunan natin na ang pera at relasyon ay dapat laging may respeto, tiwala at katapatan. Kasi sa huli, kahit gaano kakilala o kayaman, kapag nawala ang tiwala at respeto, mahirap nang ibalik. Kaya imbes na husgahan agad, hintayin natin ang katotohanan kung sana'y magkabati na lang ang lahat sa tamang panahon. Ano sa tingin niyo, mga ka-Celebrities Updates News? May punto ba si Jodi, si Claudine o si Raymart? Comment niyo sa baba at huwag kalimutang i-follow para sa mga susunod pang showbiz updates na may aral.